Hi guys! Aminin mo, ang hirap mag-vlog o mag-reels kapag wala kang tagahawak ng phone, di ba? Lalo na kapag nagtra-travel or nagre-record ka ng POV shots. Yung tipong kailangan mo ng dalawang kamay tapos nauuwi ka sa shaky na video, ang pangit pa ng angle, nakaka-bad trip, parang sayang effort mo. Pero ito oh, Telesin MagSafe Phone Neck Holder. Hands-free, flexible, at sobrang solid para sa POV recording. Isabit mo lang sa leeg, adjust mo yung angle, tapos boom! Parang may sarili kang cameraman kahit solo ka lang. Ito pa, naka-sale siya ngayon, as in, ubusan na ng stock yan. Kaya kung lagi ka nagre-record, reels, or travel content, bilisan mo na bago maubos. Legit, lifesaver to para sa katulad kong content creator din. So ano pang hinihintay nyo? I-check out mo na yan.